I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person. Mm-hmm. So, magsimula na tayo. So, dito side mo. Oh. Mm-hmm. Gran Signore. So, di-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa inyo ba ang reading o hindi. Well, ang dating kasi dito mukhang nag-away yata kayo. More like long distance relationship to eh. Nag-away kayo sa, sa text, sa chat, sa email. Grabe naman kung <laughs> letter. May la, late, la lettera tayo dito. So, inisip ko letter. Hindi na uso yun, di ba? <laughs> Way of communication, letter. Pero who knows? Baka sa ibang lugar kung saan malayo sa kabihasnan. Kalokohan naman kung sobrang layo sa kabihasnan na letter pa rin. Eh, di hindi nakakanood yun ng uh, ganito, YouTube. Kasi walang internet doon. So, more like long distance relationship. Tapos, ang way lang ng communication nila ay chat. Okay? Chat, email. Pero again, mukhang nag-away kayo. Mm-hmm. Dito, bago ako pumunta dito. So, kung ganyan ang situation nyo na no contact kayo ngayon o nag-away kayo, let's proceed. Dito, sa other person. Kasi ang dating sa akin, yung other person ay literal na friend. Hindi ko nga lang alam kung friend mo ba to o friend niya. Pero ang clue natin, friend. Okay? Siya yung third party.
Mahal nila ang isa't isa, oh. O tingin ko, um, iniisip ko sino yung mas, ma- mas nagmamahal, yung babae ba? O lalaki? Kung yung friend ba o yung person mo? El amante. Eh, oo nga, el amante. More like yung lalaki. So, di ko alam kung sino ka dyan. Babae ka ba o lalaki? So, feminine energy na lang yung bida dito. So, kung di literal na babae, ay lalaki na in-embody ang feminine energy. Ngayon, uh, isip-isip ko, halimbawa lang, na yung babae sa inyo, ang partner nila ay mas bata sa kanila. Automatic yung babae, yung masculine. Yung partner nilang mas bata sa kanila na lalaki, siya yung feminine. Ngayon, kung lalaki ka naman, sabihin natin lalaki, pero mas bata siya dun sa partner niya, automatic yung lalaking yon, siya yung feminine. At yung partner niyang babae na mas matanda sa kanya, siya yung masculine. Okay? Kasi energy, basehan natin. Pwede rin palang ganoon. Okay? Yung situation. So, dito mukhang feminine yung energy ng bida. Okay? So, yung masculine energy, mukhang maglalaro yung edad niya sa forty-five pataas. May anak na siguro kayo. O pwede ring mataas position niya. So, yun lang naisip ko dito. O baka siya yung nasa abroad, who knows. Pero siya yung mas malaki yung sahod. O baka may permanent job. O may sariling business. Yung ano ah, masculine energy dito. Hmm.
Pwede rin palang thirty. thirty na lang. thirty pataas yung edad ng lalaki. Pwede rin ganon. Anyways, punta tayo sa feelings niya sa iyo at feelings niya sa other person. Teka, ang kati ng ulo ko. Oh. So, kung kwento mo to, let's proceed. So, ano feelings niya sa iyo? Nowadays, well, actually, ang dating dito, gusto na niyang, ito, lahat na pala to, ha? Gusto na niyang iwan. Gusto nang iwan ng person mo tong other person. At tapusin na ang kanilang kahibangan. Kasi releasing na to, oh. Purifying, cleansing. Parang gusto niya nang i-cleanse ang energy niya na, na, na damage o tawag dito, nabalot ng uh, dark energy. Dito gusto niya ng second chance, oh. O gusto niya mag-sorry, gusto niya bumalik. Na para bang na-realize niya yung kanyang pagkakamali dito. Nagkaroon na siya ng empathy para sa iyo. Gusto niyang buuin ang pamilya niyo kung meron man. More like meron. Kasi tatay na to eh. Tatay na yung bida dito. So, yan ang kwento dito. At least, gusto niya pa magkaayos kayo. O napag-iisipan na niya makipaghiwalay.
Sa other person. Kasi nga, releasing na yung dulo. Gusto niya na i-release. O napag-iisipan niya ng i-release o ituwid na yung kanyang pagkakamali. Parang gusto niya na mag-say goodbye dito. At bumalik sa iyo. Na para bang gusto niya i-open, i-open mo ulit yung heart mo na pabalikin siya, siya sa buhay mo, itong dalawa. At buuin ulit ang foundation ng connection nyo o ang relasyon nyo. So, um, ano ba makuha dito? <laughs> Maisip. Eto, itong deck na lang na to. Tingnan natin, uh, the info. Ay, mali. <laughs> Challenges. Oh, ano yan? Oh, communication. So, meron tayong ditong challenges, communicate, date night. Make a decision, work on inner healing, communicate, compromise, forgive, work it out, date night, get ready to be wined and dined. So, sa madaling salita, ah, uh, tulad nga nung sabi ko dun dito, i-communicate ka ng person mo. Gusto niya kasi bumalik. Gusto niya makipag-ayos sa iyo, kaya mukhang i-date ka niya bilang suhol. So, ang dating, kapag na-realize niya na, iwan na to. Itong other person. O kapag tinuluyan niya ng iwan, eh di babalik siya sa iyo. Magme-message siya. Gusto niya nga makipag-ayos. Tapos, bilang pakonsuelo sa nangyari, ititreat ka niya sa labas. So, yun yung decision niya dito. So, tulad lang dito, di ba?
Mm, clue. Magbibigay ako ng anim na clue, pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue. Nas, ay! Hulog. Nasa tingin nyo ay para sa inyo. So, ang clue natin pwedeng tumama sa iyo. Sa person mo at sa other person. Meron tayo ditong Sagittarius, Scorpio, o Scorpio, Taurus, Virgo, o Virgo, Libra, Aquarius. Ulitin ko. Sagittarius, Scorpio, Taurus, Virgo, Libra, Aquarius. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.